Breaking news, Israel muling umatake sa Gaza kontra Hamas. Ibinalita ng The Sun ang matinding airstrike na isinagawa ng Israel nitong nagdaang araw lamang at kinumpirma na isa na namang mataas na commander ng Hamas ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa ulat, pahina na ng pahina ang puwersa ng Hamas dahil halos araw-araw ay merong mga napapaulat na may mga member nito na napapaslang. Hindi pa kasama riyan ang mga kusa nang sumuko sa puwersa ng IDF. May mga senior officials na ang pumanaw, senior commander, maging ang mga chief nito ay pumanaw na, gaya ni Ismail Haniyeh at ni Yahya Sinwar. Sa pinakabagong ginawang airstrike ng Israel sa Gaza, itinuring ito ng IDF na isa na namang victory sapagkat kumpirmadong napaslang ang isa na namang commander na nagngangalang Mohammed Abu Itiwi. Ayon sa IDF, itong si Mohammed Abu Itiwi ay isa sa mga mastermind sa ginawang pag-atake sa Israel noong October 7, 2023 massacres. Napakalaki daw ng kasalanan ng taong ito hindi lang sa Israel, kundi sa mga Briton dahil siya lang naman ang pinuno sa pagpaslang at nagkidnap ng maraming tao sa isang music festival. Walang awang pinatay nito ang isang British-Israeli citizen na si Aner Shapira sa isang kalsada lamang sa bomb shelter. Naglabas din ng footage ang Israel bilang ebidensya na ang taong ito na nagngangalang Muhammad Abu Itiwi, maraming mga pinaslang na sibilyan. At marahil magugulat ka sa sikreto na ibinunyag ng Israel na itong si Muhammad Abu Itiwi hindi ordinaryong Palestino at hindi rin ordinaryong member ng Hamas sapagkat itong si Abu Itiwi ay nagtatrabaho sa isang agency ng United Nations na tinatawag na UNRWA. Nako, matindi pala ang kapit ng taong ito. Kaya naman pala galit na galit ang Israel sa UNRWA. At nitong nagdaang araw, ang UNRWA ay banned na sa Israel sa boto na 92 over 10. Hindi na pinahintulutan ng Israel na ang UNRWA ay mag-operate pa sa Israel at napakalaki rin ng epekto nito sa Gaza dahil ang UNRWA ay dumadaan sa kalsada na nagmumula sa Egypt papuntang Gaza at ito ay kontrolado ng Israel. Ibig sabihin, merong kapangyarihan ang Israel na harangin ang UNRWA na magdadala ng mga humanitarian aid papasok sa Gaza. Sinabi nga mismo ng Israel na hindi na nila pahihintulutan na pumasok ang UNRWA sa Gaza, kundi sila na mismo ang magpo-provide ng humanitarian aid kasama ang mga partner sa iba't ibang bansa. Ito ay upang masiguro na ang mga humanitarian aid na papasok sa Gaza ay pupunta sa mga sibilyan sa Gaza at hindi sa mga militanteng grupo nito. Itinuturing naman ng mga Israelita na effective ang kanilang ginagawang paraan na hindi pagpasok ng mga humanitarian aid sa pamamagitan ng UNRWA dahil maraming mga pagkakataon na ang humanitarian aid na dala ng UNRWA ay ninanakaw ng mga member ng Hamas. Hindi raw ito imposibleng mangyari sapagkat maraming empleyado ang UNRWA na mga Palestino at miyembro pa ng Hamas. Ayon nga sa Israel, noong October 7, 2023, maraming mga member ng UNRWA, member din ng Hamas ang kasamang umatake sa Israel na kung saan nagsanhi ito ng pagkamatay ng mahigit 1,000 mga Israelita. Kaya desidido ang Israel na i-ban na ang UNRWA. Katunayan, banned na nga ito. Meron pa ngang napaulat na itong si Yahya Sinwar, noong mamatay ito, merong ID na natagpuan na member din pala siya ng UNRWA. At itong nagngangalang Muhammad Abu Itiwi, kumpirmadong nagtatrabaho ito sa UNRWA. At paano naman napaslang ng Israel itong si Muhammad Abu Itiwi? Nakasakay ito sa kanyang sasakyan. Nang magsagawa ng matinding airstrike ang Israel sa Gaza, tinamaan ang sinasakyan nitong si Abu Itiwi. Wasak ang sinasakyan nito. Tumambad na rin ang walang buhay na katawan nitong si Muhammad Abu Itiwi. At marahil hindi ka makapaniwala rito, mga kaibigan, na kinumpirma mismo ng UNRWA na itong si Abu Itiwi na napaslang na nga ay nagtatrabaho sa UNRWA mula pa noong July 2022. Ibig sabihin, mga kaibigan, hindi pa umatake ang Hamas noong October 23 ay dati nang nagtatrabaho itong si Muhammad Abu Itiwi sa UNRWA hanggang sa sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Lebanon or Hezbollah. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin nagtatrabaho ito sa UNRWA. Ibig sabihin, tumatanggap ito ng sweldo. Can you imagine, mga kaibigan, ang UNRWA ay tumatanggap ng mga donations mula sa United States of America, UK, Canada, Australia at ang Israel. Pero ang pera na natatanggap ng UNRWA, ibinibigay sa ibang mga trabahante nito na member ng Hamas, inaatake ang Israel na isa sa mga donator ng UNRWA. Ayon nga sa mga eksperto, mayaman na raw sana ang Gaza dahil sa laki ng pondo na ibinibigay ng mga bansa rito. Pero kinukuha lang ito ng Hamas upang palakasin ang kanilang puwersa. Nagbigay na ng pahayag ang mga kaanak sa napaslang nitong si Abu Itiwi. Ayon sa kanya, "I'm happy he is dead, not because I want revenge, but because he can kill anyone again." Masaya raw ang kaanak ni Aner na namatay na itong si Itiwi, hindi dahil sa gusto nilang maghiganti, kundi hindi na raw ito makakapatay ng iba pang mga inosente. Lubos naman silang nagpapasalamat sa IDF. Kinumpirma naman ng isang spokesperson na itong si Abu Itiwi ay talagang involved sa murder and abduction ng mga Israeli civilian. At habang nagpapatuloy ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, itong si Abu Itiwi ay patuloy naman na nagsasagawa ng pag-atake sa IDF itong si Itiwi sa Gaza Strip. Samantala, kinumpirma naman ng US officials na ang Hezbollah ng Lebanon ay nagsagawa ng rocket attack sa Israel. Kinumpirma din na merong pito ang kumpirmadong nasawi. Kahit pa man namamayagpag ang usapin tungkol sa malapit ng makamit na ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Lebanon, marami tuloy ang mga nagtatanong, paano makakamit ang ceasefire na kanilang inaasam, gayong nagsasagawa pa sila ng pag-atake sa Israel? Of course, hindi naman daw mananahimik dito ang Israel at talagang gaganti ito, lalo na na confirmed na merong pito ang kumpirmadong nasawi. Kahapon lamang ay Huwebes, kinumpirma ang balitang ito ng Israeli medics. Nanghinga naman ng pahayag ang Israeli military kung ano ang kanilang plano at susunod na galaw. Tumanggi itong magkomento tungkol sa strike ng Hezbollah. Marami tuloy ang mga nag-aabang ngayon sa posibleng aksyon ng Israel. Sigurado daw na merong gagawin ang Israel bilang ganti rito. Hintayin na lang natin, mga kaibigan, ang mga susunod na galaw ng Israel. Baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pa-subscribe na rin ng channel na ito upang maging updated ka sa mga susunod na kagalawan sa Middle East. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.